Paano magpalit ng bagong phone number na nakalink sa GCash mo? At mga paraan kung nawala ang inyong SIM at phone. Gusto natin magpalit ng number dahil, number 1, nawala ang inyong phone at SIM card. Pwede rin ito ay na-deactivate na, pwede rin unregistered o namatay ang may-ari nito. So ano mga dapat mong malaman muna bago magpalit ng number? So unang-una, ang GCash ay pwede lamang mag-transfer ng link account kung ang old mobile number ay fully verified. Take note ha, kailangan fully verified. Number 2, ang GSave ay supported lamang ng CIMB account. So ang ibig sabihin, ang mga ibang account sa GSave kailangan mag-request ng update sa kanya-kanyang bangko na ginamit mo. Okay? So kung CIMB, walang problema, diretso lang yon. Kung other than CIMB, mag-request kayo sa bangko nyo. Ang mga products na ito ay hindi matatransfer sa bagong number. Okay, number 1, ang transaction history, ang GScore, gforest, at saka ang piggybank. So, paano tayo magpapalit ng phone number kung nasa inyo ang old SIM card? Okay? So, number 1, mag-create tayo ng bagong GCash account gamit ang bagong number. Okay, bagong number ha, hindi yung luma. Number 2, kailangan natin mag-unregister sa old GCash account kung may access pa tayo sa old phone. So, paano tayo mag-unregister? Open natin ang GCash and number 1, go to profile, dun sa picture nyo, dun sa right side. Number 2, punta kayo ng setting. Number 3, account secure. Click nyo lang yan. And then number 4, unregister. Madali lang po yan. Sundan nyo lang po yung 1, 2, 3, 4. Madali nyong gawin. And number 2, mag-request tayo ng transfer sa inyong link account mula sa old number papuntang new number. O dito, hihingi na tayo ng help sa GCash dahil sila lang po ang pwedeng gumawa niyan. So, paano tayo magre-request sa GCash? Number 1, kailangan natin pumunta sa GCash Help. Chat with GG, click natin yan, yung nasa arrow sa ilalim. And then, pwede na tayo mag-enter ng message. So, type natin ng how to change mobile number. To change